Good evening po mga kababayan. Today is January 7, 2025. Ang gusto ko pong pag-usapan natin mga kababayan ay itong mga anti-PBBM, anti-BBM na vloggers na sobra sa kabastusan. Maliban po pala kay Maharlika, mayroon pa siyang, kumbaga Maharlika 2.0, Maharlika Junior. At alam nyo, grabe. Kung titingnan mo ang mukha ng babaeng ito, ito pong ang pangalan nito ay Alona eh. Alona. Actually, hindi ko to kilala eh. Napanood ko lang ito sa isang BBM vlogger na ito ang tinake up. Kaya, Diyos ko, parang hindi mo maintindihan na sa ginanda-ganda ng mukha, kung gaano kaganda yung mukha, gaano kakinis nung mukha niya, aba, yung lumalabas sa bibig, matindi. Para siyang laki sa pusali. Yun ang kabaligtaran kung gaano kakinis, kung gaano siya kakinis, ganun ka, para siyang hinugot sa imburnal ang kanyang pagkataang kanyang bunganga. Kung gaano ka bastos, kabalahura itong bunganga ni Maharlika, aba, parehas po. O baka mas pa. Nilagpasan pa si Maharlika. Ano ito, nagpapasikat? My goodness! Hindi ko maintindihan kung ano ang nakain ninyo, kayong mga tao kayo. Wala kayong nakitang magandang ginawa ng Pangulo. Sasabihin nyo na hindi marunong maging Pangulo. Naku, narinig nyo lang yan kay Sara eh. Sobra nyo kasing iniidolo itong si Sara Duterte. Wala kayo sa mga tamang pag-iisip. Sa totoo lang, para kayong si Sara. So tama, dapat lang eh. Pare-pareho kayo ng takbo ng utak, kaya kayo ang magsama-sama. Kaya nyo sinusuportahan eh. Tapos, wala kayong nakikitang mabuti sa pagkatao ng Pangulong Bongbong Marcos. Kung tawagin ninyo, bangag, bangag. Paano nyo nasabing bangag? Nakita nyo ba? Sasabi, tatawagin yung bangag-bangag eh, wala kayong ebidensya. Nakita nyo ba personal na gumagamit ng ipinagbabawal na droga itong Pangulo? Ako, alam nyo, ako naniniwala ako na ito si BBM talagang gumamit ito ng droga. Baka cocaine pa nga eh. Naniniwala ako. I'm honest.
Di ba? Ang pagkakasabi ko, gumamit. Gumamit. Hindi gumagamit. Ibig sabihin, gumamit, past. Past tense. Nakaraan. Tapos na. At yon, naniniwala ako na nagda-drugs yan noong kabataan niya. Noong mga wild days ng kanyang kabataan. Hindi lang naman po si pbbm ang gumagawa niyan. Siguro ko, mga, hindi ko sigurado, no? Pero sa mga naririnig ko, mga anak ng mayayaman, kahit nga naman anak mahirap, may naman nagdudurog eh. Yung pa kaya mga anak mayaman na spoiled, walang ibang pinoproblema kundi mag-enjoy, saan mag-i-enjoy, paano mag-i-enjoy sa buhay, may pera. Hindi ko sinasabing it's normal, but it's customary sa mga, even mga hari, mga prinsipe. May nabasa ko yan sa, may nabasa akong literature dati. Mga prinsipe, mga duke, mga, alam niyo na, mga nasa elite communities, sila pa nga ang mas malala. Kasi nga may pera sila at may mabibigat din na problema ang mga yan. May mga perang pambili. So ang ginagamit nila hindi yung mga mumurahin na yung mga pangmasa, pangmayaman. Cocaine, yung mga, basta mga pangmayaman. Iisang klase lang naman kasi ang tao, magmayaman, magmahirap, mayroon talagang nagbibisyo. So, kung tatanungin natin si pbbm ba, si Bongbong Marcos ba, nagda-drugs? Ako, I'm not saying, hindi ako naniniwala na nagda-drugs siya at this moment, dito sa kasalukuyang panahon. Hindi. Naniniwala ako, nag-drugs yan noong araw, noong kabataan. Dahil parang naging part na yan ng mga kabataan, di ba? Mga wild, wild. Party, partying. Hindi lang naman si BBM. Eh, mga barkada niya. Mga anak mayaman. Mas malala pa nga, mga anak ng politiko. Sus, Ginoo. Pero kung sasabihin ninyo na nagbabangag siya sa ngayon, I don't believe it. Matanda na si BBM, 67 years old. Presidente. May lamok.
Sa tanda niyang yan, magbibisyo pa ba yan? At saka sa dami ng trabaho niyan, sa laki ng responsibilidad niyan, I don't think. I would never believe it. Kasi may mga anak siya. May mga anak siyang mga binatilyo, binata. Ipapagaya ba? Ituturo ba? Imposible yun. Kaya itong mga, kung ako naman kasi kay pbbm, I will go public na aaminin ko, oo, nag-drugs ako noong araw, pero tapos na yun. Ni wala nang katiting na ano sa katawan. Wala na. Na-excrete na lahat yun. At saka kagaya nga ng sinasabi ng iba na <clears throat> masyado nang maingat sa kalusugan itong si BBM dahil nga iisa na lang kanyang kidney. <coughs> At saka yun nga, ang tao kasi may pagbabago, marunong magbago. Lalo pa na siya ay isang mataas na opisyal ng gobyerno. Siyempre, yung responsibilidad mo, ano pa man ang, magkakaroon pa ba ng time yan na gumamit niyan? At saka ako, I don't believe. I don't believe. Kaya yung mga ipinibintang ninyo kay BBM na nagda-drugs, ewan sa inyo. Ipinamimigay ninyo yung gawa ninyo. Ang nagpakalat kasi niya si Duterte. Itong pamilya Duterte, di ba? Sila nagpakalat kasi sila yun. Mas maniniwala pa ako na silang mag-aama. Silang mag-aama ang nagdudurog. Pero hindi yung pamilya Marcos. Matinong pamilya to. Matinong pamilya ang Marcos. Hindi kagaya ng pamilya Duterte. Need I say more? It's very public. Ngayon, itong mga DDS vloggers na ito na sobrang dumi ng mga bunganga, hindi ko maintindihan sa inyo kung ano yung pinakain ninyo ng mga Duterte. Masyado yatang malaki ang bayad sa inyo, no? Wala kayong nakikitang buti sa Pangulo. Sabihin niyo, walang ginagawa. Anong walang ginagawa? Bulag ka ba? Bulag kayo? Ikaw, Maharlika. Ikaw, Alona. Mga leche kayo. Alam niyo, itong dalawang ito, itong dalawang babaeng to, itong Maharlika at saka Alona, ito ang pinakabalahura dito sa mga DDS vloggers eh. Palibhasa kasi, wala kayo sa Pilipinas. Subukan ninyo na nandito kayo sa Pilipinas kung magagawa ninyo yan.
Takot nyo na lang. Alam niyo mga kababayan, kung totoo man na ipapatawag ng Quadcom itong mga DDS vloggers na ito na masyadong mapanira sa mga politiko, lalo na kay Presidente Marcos. Sana po pati itong Alona na ito, itong Alona, itong Maharlika, kaya naman yan na ipatawag. Eh, mga Pilipino din naman yan eh. Tapang-tapangan kayo kasi wala kayo dito. Tatapang na nga po nyo eh. Wala kasi kayo sa Pilipinas eh. Nandiyan kayo sa malayo. Pero kung, alam mo, kung gugustuhin ng gobyerno, kung gugustuhin lang ng gobyerno na ipadampot kayo, ipabalik kayo dito sa Pilipinas para litisin, magagawa eh. Kayang gawin kahit yan Maharlika na yan. Political will lang yan. Foreigner ka, tapos nakikialam ka sa, di ba American citizen yan si Maharlika? Hindi ka na Pilipino, foreigner ka, tapos nagingialam ka sa politika ng, nakikialam ka sa affairs ng Pilipino? Wala kang karapatan. Hindi ka na Pilipino eh. Pakialam mo sa amin. Buisit ka. At itong Alona na ito, kung gaano ginanda ang mukha, ganun kabalahura ang pagkatao mo. Buisit ka rin. Nakakainis po pakinggan na lahat na lang na lumalabas sa bunganga nitong Alona na ito, puro kasamaan. Kasamaan na ibinabato niya kay Bongbong Marcos. At napakabastos ng bunganga, parang walang pinag-aralan eh. Bastos na babae. Sana po kayo dyan na nasa gobyerno eh, gawan nyo naman po ng paraan yan. Putulan nyo naman ng mga sungay yan, kung hindi dila, sungay. Masyadong abusado. Sobra ninyong inaabuso porke mabait ang Pangulo. Inaabuso ninyo. At ito naman kasing, ay, alam nyo, ako'y mananawagan kay First Lady Liza, no? Akala ko ba, First Lady Liza, ikaw ang tagapagtanggol ni pbbm? Kasi nga, itong asawa ninyong Pangulo, <clears throat> sorry, Pangulong BBM, masyadong mabait na nagiging, nagmimistulang weak na tuloy. Ngayon, sana naman po, kayo ang gumawa ng paraan, ipagtanggol nyo naman yung asawa ninyo. Ano ginagawa ninyo, First Lady Liza? Bakit nyo hinahayaan itong mga bastos na mga DDS vloggers na ito na bastusin yung asawa ninyo, bastusin yung presidente natin?
Hindi nyo lang yan asawa, Madam. Madam Liza. Presidente natin yan. Presidente ng bansa natin. Mga nasa abroad, sisirain yung pangulo natin. Ikakalat sa mundo. Nasaan naman yung dito lang, only in the Philippines na hinahayaan ng presidente na bastusin siya, lait-laitin, balahurain. Ano ba naman? Alam niyo kung mabait si Presidente Bongbong, sana po Madam Liza Marcos, kayo po yung gumawa ng paraan. After all, hindi naman kayo, wala kayo sa gobyerno, but you have all the rights and responsibilities para kumilos. Dahil asawa ninyo. Asawa ninyo ang sinisira. Bakit wala kayong ginagawa, First Lady? Alam niyo kung ako, hindi ako papayag. Hindi ako papayag na gaganuntuhin mo ang asawa ko. Hindi lang basta asawa yan. Presidente ng sambayanang Pilipino yan. Tapos hinahayaan ninyo na tapon-tapunan ng tae? Di ba? Ano ba naman? Alam mo kung sa ibang bansa yan, hindi po pwede yan eh. Only in the Philippines eh. Ano kung ako nasa pwesto, ako ang presidente, tapos gaganyan, hindi ako papayag na babastusin ako. Ilalagay dapat yung mga nambabastos na yan sa dapat nilang may kalalagyan yan. Para hindi na pinapamarisan. Dumadami. Dumadami po yung mga DD shit vloggers eh. Na mga naninira eh. Kasi nga wala kayong ginagawa. Madam at Pangulong Bongbong. Hinahayaan nyo lang eh. Kaya dumadami at <clears throat> sumusobra na, mas lumalala yung paninirang ginagawa nila. Kaya inaabuso na. Oh my God! Hindi ko maintindihan eh. Hayaan nyo na. Ang gusto, <clears throat> may nabasa ako, gusto daw ni pbbm na ipagtanggol siya ng mga tao. Okay, fine. Ipinagtatanggol ka namin. Kasi nga, hindi nyo pinagtatanggol ang sarili ninyo.
Hindi kayo nasasaktan sa ginagawa sa inyo. Pero kami po, nasasaktan kami eh. Kami mga supporters ninyo. Masakit kaya? Kasi yung iniidolo natin, yung tinitingala natin, iginagalang natin, pangulo natin, parang tatay natin ng bansa. Naku naman, ako tuloy ang nasa isip ko, kung hindi ninyo kayang ipagtanggol ang inyong sarili, what more na ipagtatanggol nyo ba kami? Kayo dapat ang magtatanggol sa amin. It's not the other way around. Pero dahil nga hinahaya, kahit tapunan ka ng putik sa mukha, kami yung lalaban. Yun ang gusto ninyo. My goodness. Dapat kayo mismo. At itong 2025, ayon sa naobserbahan natin, na mukhang sabi eh, magbabago na si pbbm, babaguhin na niyang kanyang estilo, magiging matapang na. Sana nga. Sana nga. Pero alam mo sa nakikita ko ngayon, hindi pa rin humuhupa yung paninira nitong mga anti-Marcos vloggers eh. Nandiyan pa rin sila eh. Hindi pa tumitigil eh, kahit na nagsalita na yung Kongreso na ipapatawag ang mga ito sa Quadcom para maimbestigahan, pero parang wala silang takot. Wala silang takot. Kasi hindi sila naniniwala na talagang babalikan sila ng presidente natin. Hindi sila naniniwala eh. Naku. Ako, gusto kong makita ang Pangulo yung hindi pumapayag na laitin siya, bastusin. Dapat iginagalang. Di ba? Mahal na Pangulo at First Lady, sinisira. My God. Hindi ko mag-gets. Hindi ko talaga mag-gets kung bakit. At itong mga, naku, kumbaga, sayang na sayang na power. Well, hindi ko sinasabi na gamitin yung power. Hindi naman sa abusadong pamamaraan. Legal.
Hindi ako papayag. Sumusobra na. Kaya, well, mga kababayan, sana nga, mag-umpisa na ang simula na ng pagbabago. Mabago na ang behavior ng ating Pangulo na wag nang magpapatalo. Wag nang papayag na bastusin. Di ba mga kababayan? Sa totoo lang, marami mga Marcos supporters ang sumasama ang loob dahil wala kayong ginagawa, Madam at PBBM. Wala kayong ginagawa. Hindi na, gusto namin makita yung ipagtatanggolin yung sarili ninyo. Hindi nyo hahayaan kayo binabastos ng kung sino-sino lang dyan. Di ba? Anyway, so hanggang dito na lamang po mga kababayan. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Okay? At mahalin po natin ang ating Pangulo. Respetuhin natin. Okay? Thank you very much for watching and peace.